Maraming salamat sa lahat ng mga patuloy na sumusuporta sa ating mga channel, lalo na sa ating mga member. Shoutout kay Johnny Idol, Jean Sablawan, Miss Mia Milaurel, Lito Bueno, Lynn Kaligdong Vlog, Marlinda Alvis, Idol Marvin Maliveran, Matt Vlog, XPG Secret Files, Lilibet Tumagi, at sa bago natin na mga member, welcome po kay Tita Jean Kiferes, Mick Rocky, Maricel Arangco, kay Torin and Pure Friends, Maricel Nakil, Jeric Yancy, Junbin Papaya, kay Almalin Ponsica at kay Jubski the Vlogger. Shoutout din sa lahat ng mga OFW sa buong mundo, sa mga blind community dyan sa Cebu, sa mga baker at sa mga security guard sa buong Pilipinas. Maraming salamat din kay Angelito Brunola at Merlinda Alves na nagbigay ng tig $10 sa akin. Maraming salamat at mabuhay po kayong lahat. Maraming salamat din kay Day Ilin Ido at sa mga bago natin na nagpamember kay Richard Umpan, Jukski TV at kay Almalin Ponsica. Pati na rin kay Angelito Brunola. Simulan na po natin ang ating kwento. Ang kalaban ngayon nitong si Butchok, mayroon din itong mutya ng batong lagit na nagbigay sa kanya ng malakas na kalasag. Ngunit nang tamaan ito kanina ng malakas na orasyon na pangkitil ng batang si Butchok, hindi ito makapaniwala na nawasak iyon ng batang si Butchok at iyon ang dahilan para matamaan ni Butchok ito sa balikat gamit ang mga matatalas na garab. Ngayon, nakalaylay na lamang ang braso ng binata at hindi na ito magagamit niya sa kanilang labanan. Ngunit sa mga pagkakataon na iyon, sobrang nag-iingat pa rin itong si Butchok dahil alam niyang kaya pang gamitin ito ang mga usal para mapalabas ang mga baging nito na kakayahan. Ilang sandali lamang, muling ginamit na naman nitong si Butchok ang kanyang mga kakayahan sa mga pintuan na portal. Sa isip kasi ng bata, hindi dapat na magpabaya dahil kaya pa ng kanyang kalaban na makagawa ng mga malalakas na mga usal. Nagulat itong si Dolpo sa biglaang pagkawala nitong si Butchok.
Ngunit batid na nito na ginamit na naman ng bata ang karunungan nito sa mga pintuan na portal tulad ng kanyang plano. Habang nasa ilalim ng lupa itong si Botyok at dumaan sa kanyang mga pintuan na portal, agad na pinagalaw nitong si Dolpo ang mga malalaking bato sa ilalim ng lupa para maipit ang bata doon. Ngunit sa mga pagkakataon na iyon, dahil sa ilang mga minutong labanan ng mga ito, napag-aralan na nitong si Botyok ang bawat galawan nitong si Dolpo. Nahulaan na din ng bata ang balak na iyon ng apo nitong si Tata Felix. Panlinlang lamang na usal ang ginawang iyon ng bata dahil ang totoong si Botyok ay hindi pumasok doon sa kanyang pintuan na portal. Agad na nagpakawala ng pagbira ang batang si Botyok gamit ang kanyang tirador. Nakatayo ngayon ang bata doon sa kabilang bahagi ng kinatatayuan nitong si Dolpo. Ngunit gayon paman, sa kabila ng ginawang iyon ng batang si Botyok, nakakabilib pa rin ang talas ng mata at pag-iisip nitong si Dolpo. Agad na napansin niyang linlang lamang ang ginagawang iyon ng kanyang kalaban at agad din na nahanap niya ang kinaroroonan nitong si Botyok. Kaya agad din niyang naiwasan ang mga ginawang pagbira ni Botyok gamit ang tirador. Agad na ginamit nitong si Dolpo ang kanyang mga kakayahan sa baging at iniharang iyon doon sa mga sumagirit na mga bato. At sa isip din nitong si Dolpo, kung hindi man kaya ng kanyang mga baging na harangin ang mga bala ng tirador ng bata, inilipat na din niya ang kanyang katawan para siguradong hindi siya matamaan. Ngunit ang Botyok na bumira ng tirador sa kanya ay kabilang pa rin sa mga ginagawang linlang ng bata. At ang totoong si Botyok, napakabilis na umatake galing sa kanyang likuran at nakahanda na ang usal na pangkitil ng bata. Huling pagkakataon na iyon na magagamit nitong si Botyok ang orasyon na pangkitil na iyon dahil nagagamit niya ito kanina nang mawasak niya ang kalasag ng kanyang kalaban. Batid din ng bata na manghihina na ang kanyang katawan at kalakasan dahil sa paggamit niya ng ganong kalakas na mga orasyon na pangkitil sa pangalawang pagkakataon. Ngunit natitiyak din ng bata na kaya na niyang mapatay ang apo ng barangan dahil wala na itong kalasag sa kanyang katawan. Bago pa mapansin itong si Dolpo, nalinlang din pala ang umatake sa kanya gamit ang tirador. Agad nang nakakalapit sa kanyang likuran ang batang si Botyok at walang inaksayang sandali ang bata. Agad nang ibinato ang malakas na pamatay na tira.
Sumabog agad iyon na naging dahilan para tumilapon itong si Dolpo ng ilang metro. At habang nasa ere pa ito, nagsitalsika na ang mga dugo galing sa nasabugan nitong katawan. At pagbagsak nito sa lupa, lamog-lamog na ang katawan nito at malaki ang pinsala sa bandang dibdib. At iyon din ang dahilan sa madali ang pagkamatay ng apo ng barangan. Napabuntong hininga din itong si Botyok pagkatapos. Umabot din sa dalawang mga paggamit niya sa kanyang malakas na sandatang usal ang pakikipagharap niya doon sa apo ng barangan. Inaamin ngayon ng bata na nasaktan din siya sa kanilang labanan at nagagamit din niya ang kanyang lakas ng todo. Ngunit sa wakas, nanatiling nagwawagi pa rin ang kabutihan laban sa kasamaan. Nanatiling nakatayo itong si Botyok habang inilibot ang kanyang paningin sa buong paligid. Kakaunti na lamang ang bilang ng mga alagad ng barangan. Habang naramdaman na din niyang ang isa pang apo nitong si Tata Felix, tuluyan na din na namatay. Tanging ang matanda na lamang ang natira na buhay at bukod sa mga alagad nitong namamatay na din. Napapangiti din itong si Botyok nang makita ang mga kaibigan na mga kurkur nitong si Nanay Candida. Sa isip ng bata, talagang hindi pinapabayaan itong si Nanay Candida ng kanyang mga kaibigan. Doon sa unahan, nakikita niyang patuloy na naglalaban ang dalawang matatanda. Ngunit napuna agad nitong si Botyok na alanganin na ngayon ang sitwasyon ng matandang barangan na si Tata Felix. Marami na din itong pinsala sa katawan na natamo. Sa lahat ng mga pangyayaring iyon, naramdaman din nitong si Tata Felix ang pagkawala ng kanyang mga apo. Napapasigaw na lamang ito at nawindang. Bago kasi umaatake ang mga ito, buo ang kanilang paniniwala na kaya nilang mapatay agad itong si Nanay Candida at ang mga kasamahang mga bata ng matandang babaylan. Ngunit isang malaking pagkakamali ang kanyang pagiging kampante sa kanilang lakas. Unang-una kasi, humina man ang kalakasan nitong si Nanay Candida, ngunit mas malakas pa rin iyon sa kanyang kakayahan. Nagagamit pa rin itong si Nanay Candida ang ilan sa mga natitirang malalakas nitong mga karunungan. At pangalawa, hindi din matatawaran ang lakas ng mga batang kasama ng babaylan na hindi niya inaasahan na mas malakas pa pala ang mga ito kumpara sa kanyang mga apo. Ngayon, wala na siyang magagawa pa. Sa isip ngayon nitong si Tata Felix, wala na din kabuluhan ang mabuhay pa. Kailangan na niyang magpahinga ng tuluyan at tanggapin na hindi niya kaya itong si Nanay Candida. Kailan pa man, hindi mangyayaring matalo niya ito.
Makalipas ang ilang mga segundo, agad nang tumakbo itong si Tata Felix papalapit kay Nanay Candida. Ramdam na din ng matanda ang sobrang panghihina ng kanyang katawan. Umatake itong si Tata Felix. Hindi para mapatay itong si Nanay Candida. Ginawa niya iyon para tuluyan na siyang mawala na tulad ng kanyang mga apo. Sa mga pagkakataon na iyon, habang tumatakbo pa lamang itong si Tata Felix, sumusuko na siya sa labanan. At nang makita iyon ni Nanay Candida, napapaatake na sa kanya ang matandang barangan, agad na inihanda nitong si Nanay Candida ang kanyang itak. Agad na itinarak ng babaylan sa lupa ang hawak na mapurol na itak at pagkatapos agad na nagpalabas ng mga baging ang matanda para lituhin sana ang kalaban na papaatake sa kanya. Ngunit napansin itong si Nanay Candida na kahit pinalabas niya ang kanyang mga baging, nagpapatuloy pa rin sa pagtakbo ang matandang barangan na walang pakundangan at walang pakialam na maaari siyang tamaan ng mga pag-atake nitong si Nanay Candida. At sa tingin ng matandang babaylan, mukhang nagpapatiwakal na ito sa kanyang ginagawa. Sa isip din ng matandang babaylan, mas nakakabuti na rin ang ginagawang ito ng kanyang dating kaibigan. Kailangan din niyang wakasan ang buhay nito ngayon. Nilukuban na ito ng kasamaan at dapat na niyang tuluyan itong wakasan. Agad nang gumalaw ang mapurol na itak nitong si Nanay Candida at mabilis itong umangat sa lupa pagkatapos agad na itong bumulusok patama doon sa dibdib ni Tata Felix. Nakita pa nitong si Nanay Candida ang pagdipa ng mga kamay nitong si Tata Felix at tumigil ito sa pagtakbo habang hinihintay na tumama sa kanyang katawan ang armas nitong si Nanay Candida. At ilang sandali, biglang napaigik na lamang itong si Tata Felix at napabulwak ng dugo nang tumarak sa kanyang dibdib ang itak nitong si Nanay Candida. Sa isip ngayon nitong si Nanay Candida, tama nga ang kanyang mga hinala. Tinatanggap na ng kanyang dating kaibigan ang pagkatalo nito at kamatayan. At habang naglalakad itong si Nanay Candida papalapit doon kay Tata Felix, nagkatitigan ang dalawa. Nakita nitong si Nanay Candida na nangingilid ang mga luha ng barangan. Dito nakakaramdam ng awa ang babaylan. Ngunit hindi na magbabago ang kanyang isip. Kailangan niyang tapusin ang taong ito. Nang tuluyan ng makalapit itong si Nanay Candida, wika nito kay Tata Felix.
Patawarin mo ako, Felix. Hindi ko ito ginagawa para lamang sa aking kapakanan. Ngunit ginagawa ko ito para sa mga taong mabibiktima mo pa sa mga darating na mga araw kung bubuhayin pa kita. Hindi man magiging masaya ang ating katapusan, ngunit nanatili ka na isa sa mga nagiging matalik kong kaibigan at hindi ko iyon makakalimutan. Sagot naman nitong si Tata Felix na may mga sumabay na umagos na dugo sa bibig nito. Masaya na din ako, Candida, na ikaw mismo ang tumapos sa aking buhay. Sana mapapatawad mo ako. At matapos lamang ang sinasabing iyon ng matandang barangan, tuluyan na itong bumagsak sa lupa at binawian agad ng buhay itong si Nanay Candida. Kalaban man ang nakabulagtang matanda, ngunit nagiging kaibigan pa rin niya ito noon. Masakit pa rin na makitang binawian ng buhay ang taong nagiging matalik din niyang kaibigan at may pinagsamahan din ang dalawa. Hindi na din napigilan pa nitong si Nanay Candida ang pagtulo ng kanyang luha. Nakakaramdam din siya ng sakit. Napalingon na lamang ang matanda nang hawakan ni Butchok ang kanyang balikat at wika ng bata. Nanay Candida, nararapat lamang sa kanya ang kamatayan. Masyadong marami na siyang kasalanan sa mundo. Hindi man tayo Diyos na siyang magpapasya sa kanyang buhay, ngunit tulad ng laging sinasabi mo sa amin, ginagawa natin ang lahat ng mga ito para mailigtas ang mga taong pwede niyang mabiktima sa hinaharap. Sagot naman ng matanda habang umakbay na doon sa kanyang apo. Alam ko, Dodong Botchok, kaya sa ngayon, mukhang natapos na rin ang labanan. At tulad ng mga sinasabi ko din sa inyo ni BONO, masaya akong mawala sa mundong ito kung sakali, dahil nandyan kayo na handang protektahan ang mga tao. Matapos iyon, tumahimik na ang buong kapaligiran. Nawala na ang mga alagad nitong si Tata Felix. Napatay na din nila ni BONO at Utoy kasama ang mga aswang na kurkur ang lahat ng mga abantar. Samantalang ang katawan naman nila ni Tata Felix at Dulpo, unti-unting naagnas ang mga ito habang umuusok din ang kanilang mga katawan. Agad na lumapit din itong si Nanay Candida, kina Butchok at Utoy, at muling napahanga ang matanda sa kalakasan at katapangan ng mga batang paslit na ito. Matapos iyon, kinausap na din ni Nanay Candida ang mga kaibigan ng mga engkanto at mga aswang na kurkur para magpapasalamat sa mga ito.
Sa sumunod na mga araw, may gagawin din na pag-aalay itong si Nanay Candida para sa mga engkanto bilang pasasalamat at pagtanaw ng utang na loob sa mga ito dahil marami din ang namamatay sa hanay ng mga engkanto at pati pa nga doon sa mga nilalang na mga kurkur. Makalipas pa ang ilang mga minuto, nagpasya na ang mga ito na magpapahinga na at ipagbukas na lamang ang gagawin na paglinis sa lahat ng mga kalat sa paligid. Ang mga kurkur na din ang nagdala ng lahat ng mga bangkay ng mga napatay nilang mga abantar. Sa mga pagkakataon na iyon, nakatulog na din itong si Bituin at nagpapagaling na sa kanyang mga natamong sugat. Mabilisan lamang na napagaling iyon nitong si Gabi. Habang nakahiga itong si Nanay Candida, hindi pa rin ito makatulog. Naisip pa rin niya ang mga nangyayari ngayong gabi. Tunay ngang mapaglaro ang tadhana. Hindi niya pinagsisihan naman ang kanyang desisyon na pagbabalik sa kabutihan. Isa man siyang mabangis na barangan dati at may mga napapatay na din. Ngunit pinagsisihan na niya ang mga bagay na iyon at tinahak na ang tamang landas. Bukod sa nabago niya ang kanyang sarili, nagawa pa niyang maituro sa kanyang mga apo ang tamang mga gawain at tamang daan. Kinabukasan, maagang umalis ang mga ito. Kinakailangan talaga na makabalik na ang mga ito doon sa kanilang lugar dahil nga may mga gagawin pa sila sa kanyang gulayan. Makalipas ang ilang mga sandali, nang tuluyan ng makabalik ang mga ito doon sa kanilang bahay, balik na naman sa normal ang kanilang buhay. Inilihim na din itong si Nanay Candida ang nangyayari sa kanila ni Tata Felix kay Luis dahil kilala nitong si Luis si Tata Felix. Lumipas ang mga araw at nagiging tahimik pansamantala ang buhay ng mga bata. Ngunit itong si Nanay Candida, dahil nga sa ginagawang tulong ng kanyang mga kaibigan na mga engkanto, bawat araw ng Biyernes, nagpupunta ito doon sa bukirin na dating tirahan nila para mag-alay doon ng iba't ibang uri ng mga prutas at gulay doon sa mga engkanto. At laging isinama ng matanda ang dalawang mga apo na sina Butchok at BONO para makapagsanay din ang mga ito at maturuan ng matandang babaylan. Itong si BONO, sinimulan na nitong si Nanay Candida na turuan ito sa mga usal. Sa tingin kasi ng matanda, kapag lumakas ang karunungan ng batang paslit sa mga usal, mahirapan na ang sinumang kampo ng kadiliman na talunin ang batang ito.
Lumipas ang ilang mga buwan, nagiging bisita ng mga ito itong si Tatay Dadoy at gulat na gulat si Nanay Candida. Ngunit parang nahulaan na niya ang pakay ng mga ito sa kanila. Agad na sinabi nitong si Tatay Dadoy kay Nanay Candida ang pakay nito. Dahil nga sa nagiging mag-aral ni Tatay Dadoy ang grupo nila ni Butchok, inutusan ng matanda ang mga ito na magpunta doon sa mundo ng mga engkantong bugoy para gawin ang ritual na kadalasan ng ginagawa ng mga malalakas na mga albularyo tuwing 10 taon ang mga lumipas. Ang mundo kasi ng mga engkantong bugoy, magbubukas ito bawat 10 taon ang lumipas para pahintulutan ang lahat ng mga nilalang galing man sa mundo ng mga tao o maging sa mundo ng mga dyablo para magsagawa doon ng mga ritual at pagdarasal sa loob ng isang linggo para mas mapalakas agad ang mga karunungan at mga tangan ng mga ito. Balaan kasi o sagrado ang lugar na tinatawag na Batis ng Olympus na matatagpuan sa mundo ng mga engkantong bugoy. Nais kasi nitong si Tatay Dadoy na matutunan ng mga bata ang mga malalakas na mga usal. Kailangan din na grupo ang gagawin nilang pagpunta doon dahil tulad ng bundok ng Bandilaan tuwing pagsapit ng mahal na araw, kung magsagawa ng mga pagdarasal ang mga albularyo o mga antingero, ginagambala ang mga ito ng mga kampo ng kadiliman. Mas delikado ang lugar ng mga engkantong bugoy dahil halos lahat ng mga masasamang nilalang ay nandoon na din at pagkakataon na iyon ng mga kampo ng kadiliman para agawin, nakawin ang mga tangan at kakayahan ng mga albularyo at mga antingerong magpupunta doon. Pinayuhan din ang karamihan na kung hindi ganun kalakasan ang kanilang mga kakayahan, mas nakakabuting huwag nang magpunta ang mga ito dahil nakakasigurado ang mga matatandang albularyo na mapapahamak lamang ang mga ito. Ngunit malaki ang tiwala nitong si Tatay Dadoy sa kakayahan ng grupo nila ni Butchok at ang isa pang dahilan, mayroong lihim na misyon ang kanilang grupo. Bawat 10 taon kasi, habang magaganap ang mga sagradong pagdarasal doon sa batis ng Olympus, makailang bisis nang may mga napabalitang nabibiktima sa lugar na iyon. Humingi na nga kay Tatay Dadoy ng tulong ang hari ng mga engkantong bugoy para mapatay ang mga gumagalang mga salarin. Ayon pa kay Tatay Dadoy, malalakas ang mga nilalang na ito at walang pakundangan na umaatake kahit na sinuman. Walang kinatatakutan, lalo na kapag galing sa mundo ng mga tao.
Minaliit masyado kasi ng grupong ito ang mga albularyo at mga antingerong galing sa mundo ng mga tao. At hindi patiyak nitong si Tatay Dadoy kung anong uri ng mga nilalang ang bawat membro ng kanilang grupo. Ngunit ang namumuno nito ay isang albularyong bangkilan na kinamumuhian ang mga tao. Nakipagkasundo na ito sa dyablo, kaya mas lumakas pa ang kakayahan nito ngayon. Nakikilala ito bilang si Manong Duroy. Kailangan na mapatay nila ni Butchok at mapuksa ang kasamaan ng grupong ito. Kailangan nilang magawa iyon sa loob lamang ng isang linggo. Dahil kapag magsara na ang lagusan pabalik sa mundo ng mga tao at hindi pa sila makakabalik, baka mapahamak pa sila doon sa mundo ng mga engkantong bugoy. Matapos ang masinsinang pag-uusap nila ni Tatay Dadoy kay Nanay Candida at Butchok, agad naman na sumang-ayon sina Butchok sa ibinigay na misyon nitong si Tatay Dadoy sa kanila. At siyempre, sa pahintulot na rin nitong si Nanay Candida. Agad nang kumilos na sina Butchok, Nonoy at Kimba. Kailangan nilang isama ang kanilang mga kaibigan na sina Commander Anino at ang kapatid nitong si Kimba na babaeng sniper na si Arid. Plano din nila ni Butchok na kausapin ang apo ni Mamang Tasing, itong si Lorena. Subukan nilang isama ito sa pagpunta doon sa mundo ng mga engkantong bugoy dahil nga malakas ang kakayahan ng dalagita bilang babaylan. Kailangan nila iyon sa lugar ng mga engkanto. Ngunit hindi lamang ang grupo nila ni Butchok ang nagplano sa pagpunta doon sa mundo ng mga engkantong bugoy dahil ang iba pang mga albularyo at mga antingero, nagplano na din ang mga ito na magpunta doon sa lugar na iyon. Tulad nila ni Mauricio at maging ang grupo nila ni Macro, nagplano din ang mga ito. Kasalukuyan ngayon na nagpupulong na ang grupo nila ni Macro. Kasama din doon ang asawa nitong si Amara, itong si Makil at maging itong si Toro. Nandoon din ang kapatid nitong si Macro na si Buhawi at kasama pa rin ang kanyang asawa na si Maya. Pinag-usapan na ng mga ito ang kanilang plano tungkol sa pagpunta doon sa mundo ng mga engkantong bugoy. At bukod pa sa grupo nila ni Macro, itong si Riba, bumalik ito doon sa isla ng Las Palmas para kausapin ang kanyang mga naging kaibigan doon na sina Binjo at ang matandang ermitanyo na si Manong Ramon. Nais nitong si Riba na subukan na puntahan ang lugar na iyon para mas mapalakas pa ang kanyang mga kakayahan at mga bagong karunungan. Nais din itong si Riba na isama ang dalawang mga bata na sina Bangis at itong si Cardo dahil alam niyang malalakas ang mga batang ito at makakatulong sa kanila.